Grabe guys, may bagyo daw ngayon, no? Ang lamig ng panahon, tapos patuloy pa rin yung pagbuhos ng ulan. Sakto, masarap magluto ngayon ng ano, ng mainit na sabaw na sinigang.
Uy, tol.
Oh, ba't andito ka?
Magluluto ka ng sinigang? Eh, narinig ko magluluto ka ng sinigang eh.
Grabe, lakas talaga ng pandinig mo eh, no?
Eh, sa sama na lang ako.
Sa...
Bibili ka, di ba?
Oh.
Sasama ko. Magluluto ka sinigang eh.
Sasamahan mo bumili?
Oo, sasama kita. Angkas na ako ha.
Bakit? Pag sinamahan mo ko, anong nangyayari?
Hihingi ako, syempre.
Ihingi ang putya. Sige, dadamihan ko na lang yung pagluto ko.
O, sige, ayan ang gusto ko sa'yo. Sumisige ka agad.
Grabe, no? Lakas ng hangin, ang lamig.
Lakas ng hangin, pare.
Lakas ng hangin eh, no? Lamig.
Sarap talaga ng sinigang mo, tol. Thank you, ha.
Oy, oy tol, konti lang kunin mo ah.
Sinama mo ako. Konti lang, eh.
Walang ka.
Ikaw naman. Parang di mo naman ako kilala. Konti lang ako kumain.
Hoy, kilala kita. Anong konti?
Nandito na nga pala ako sa palengke para mamili ng mga rekado sa lulutuin kong sinigang. Pumili nga pala ako dito ng laman tsaka ng buto-buto. At tsaka namili na rin pala ako dito ng mga gulay, no? At nung kompleto na nga pala yung mga pinamili ko, eh si Madam Charlotte nga yung paghihiwain ko dito. Syempre ito yung ambag niya, no? Bigla-biglang susulpot sa akin eh. Para manghingi lang ng ulam. So ayan na nga guys, naggisa na nga pala ako dito ng bawang. Sinunod ko na nga pala tong sibuyas. Tapos sinunod ko na rin pala tong mga laman ng baboy. Tapos lalagyan na natin ng paminta, patis, tsaka ng asin. Habang hinihintay ko mag-brown yung karne, eh nagtimpla pala muna ako dito ng rice coffee ng Grain Smart. Okay tong kape na to guys, matamis-tamis kahit wala siyang sugar. Kasi ang nagpapatamis dito yung stevia. Eto nga pala yung mga nakahalo sa rice coffee. Meron siyang brown rice, okralin, mangosteen, barley grass, garcinia at moringa. Eto nga pala yung mga benefits niya. Pagka brown nga ng karne, eh binuhos ko na nga pala dito yung tubig. Tapos tinakpan ko na. Pagkakulo nga, eh tinanggal ko nga pala dito yung mga particles na nakalutang. Lalagyan na pala natin ng original sinigang mix, tapos sinigang sa gabi. Tapos hahalu-haluin lang natin yan. Tapos titikman na natin yung sabaw. Pagkatikip mo, uy, asim kilig. Lalagyan na natin siya ng sitaw. Pagkalipas nga lang ng ilang minuto, susunod na natin itong kangkong kasi luto na itong sinigang natin. Kaya magsasandok na ako dito. Naku, masarap to food tripin ngayong panahon ng tag-ulan. Masarap pa naman humigop ng mainit na sabaw.
Guys, perfect na perfect to sa panahon ngayon na tag-ulan, no? Tas ang lamig. Sabay higop ka ng mainit na sabaw. Pero, nilagay ko na dito yung sabaw sa may kanin. Mm. Asim. Mm. Gulay, oh. Mm.
Uy.
Mm. Mm. Sabaw, oh. Asim kilig. Patis na may sili. Lagyan natin yan dito. Wow. Mm. Sumipa agad yung anghang. <coughs> Mm. Grabe guys, panalo to. Magluto na rin kayo ngayong panahon ng tag-ulan. Sarap.
Yun o, buto-buto oh.
Panalo, panalo.
Panalo!
Baka nanguuto ka lang ha. Baka, parang inuuto mo lang ako eh.
Tol, ang sarap.
Look!